Magandang gabi, magandang gabi sa lahat. Ayan, magsimula na naman tayo ngayon dito sa Lamay. Andito kami ngayon, kasama ko ang aking kapatid at ang aking pamangkin at ang aking pangalawang hipag. Ayan guys, good evening sa lahat na narito. Ayan sila, nakiramay sa aking pamangkin na babae na si Maan Kabaktulan. Ayan yung aking kapatid, naka-green, naka-sombrero, nagyabang pa sa kanyang 200 pesos. Ayan ang mga tao, nakasakay pa sa bangko ang kanilang mga paa. May nagiinuman, may nagsusugal. Ayan. May, ano ba yan? Tungit. Yan. Halos naman na kivigil dito, nakilamay ay puro mga lalaki. Bihira lang ang mga babae dito, guys. Ayan. Hello! Hello sa mga nandito, sa mga nakilamay sa aking pamangkin. Thank you very much sa inyong lahat, ha? Kasi nakiisa kayo sa amin. Ayan. Ayan ang mga babae nagbingo. Sa bagay, hindi ako marunong magbingo, kaya nakitingin lang ako dito sa nagbibingo. Mayroon din mga babae, nagbibingo sila. Ibang, ibang table yung mga babae, hindi halo-halo dito. Nakabukod yung mga babae. Tsaka, ayan ang mga babae nagbibingo. At nakabukod din yung mga lalaki, nagtutungit sila. Ayan ang mga lalaki. Yung ibang lalaki dito na mga bisita, nakilamay ay nagiinom. May nakidaan-daan din. Siguro pupunta to dito sa loob. Kaya lang, hindi ko man to mga kakilala. Hindi ko mga kakilala ito. Kaya sa side siguro ng kanyang nanay ng aking pamangkin. Ayan. Guys, panoorin nyo yung bata, ang napakamurang edad pa, 27 years old nga nagkaroon siya ng myoma. Yun nga yung sinasabi ko, imposible naman na magkaroon siya ng myoma sa edad na 27 years old. Wala siyang anak. Ayan guys, no? May tsura, matangos ang ilong. Yan, pamangkin ko yan sa pinsan. Ayan. Yan, bukas, yan ang kanyang huling, ihatid sa huling hamtungan. Ayan guys, yan siya ay si Maan Kabaktulan. Walang anak, ngunit may asawa. Ayan, ang kanyang kinamatay niya ay yung nag-acute ang kanyang myoma. Naopera daw po yan kasi hindi naman daw naramdaman agad yung kanyang myoma na mayroon siya kasi wala siyang simptomas. Nagkaroon siya ng agad-agarang operasyon dahil sa pag-acute ng kanyang myoma. Ngunit nakuha yung kanyang bukol na sabi ng kanyang mama ay nasa Kalahating kilo ang natanggal ng kanyang matris na bukol. At hindi din nagtagumpay ang kanyang operasyon kasi mayroon pa raw mga maliliit na nagbukol nga naiwan. Yun daw po ay naglason sa kanya at nalason siya doon sa bukol-bukol na yon hanggang siya'y nawala. Ayan ang kanyang papa na si Kuya Marcelo. Ayan ang aking pangalawang hipag na si Blazy. At saka yung aking pamangkin na si Junior Sabido yan. Nag-angat pa ng alak, no? Ayan ha, ingat-ingat ka dahil tayo ay paalis at mag-drive ka pa. Ayan, yun ang aking kuya, Marcelo, yun ang tatay ng namatay. Yun ang kanyang ama. Hindi mo siya maramdaman na medyo malungkot talaga siya. Kasi parang ang yung ngiti niya ay hindi ngiti. Parang nagpakitang tao lang. Ayan yung aking pamangkin na isa nga nakasombrero na si Love Love. Anak yan ng aking pinsang buo na si Ate Nini. Yan, yan eh. Kaya yan, nandito kami ngayon. Kahit nasa malayo kami nanggagaling, pinilit na makarating. Okay.